So, ayan guys, hindi ko akalain na yung aking flower vase ay nababasag. So, tingnan nyo guys, wala siyang ano, so nakaganyan siya, no? Diba? So, paglagay ko siya ng tubig guys, kasi lalagyan ko siya ng bulaklak. So, bigla siyang pumutok. Di ko alam kung bakit, pero hindi naman siya actually nauntog. Tapos nakita ko ganyan na siya guys, oh. Ayan. Ayan. Pero wala siyang ano ha, wala siyang ka, I mean yung mga bubog na natanggal, wala. Pero pagka nilagay mo siya, ayan siya. O, diba? So, nakaka, uh, nakakatapagtaka kung bakit nabasag siya na wala siyang dahilan, bigla siyang pumutok. O maybe uh, matagal na talaga siya, yung lumang-luma na ba? So, naging yung bote niya is naging marupok. Grabe, no? So, hindi ko akalain na ganun pala.